Magligpit na kayo ng toys nyo.
Ah, yes, yes. My for sa toy.
Ayun pa oh, sa ilalim.
Tulungan mo ko i-ate.
Ayoko nga. Nagsa-cellphone ako eh.
Ah, ah.
Ano.
And
Guys, ang kalat-kalat ng higaan namin.
you know,
Parang tinambakan ng basura. Ay, magligpit kayo dyan. Kayo nagkakalat yan, tapos ako magliligpit.
ah,
Ano kayo?
ay, ako tutulong kay Ibo. Naku,
Magligpit na kayo. Sinasayang nyo ang oras. Tama, may three minutes lang kayo.
patay na to.
Ay, three minutes lang kayo. fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine. one minute. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, dali, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one.
Wait, Daddy, wait.
Nasaan na kaya yung batang ngayon? Magligpit ka, magligpit ka. Ayun pa.
Ah,
Oh! May ano na lang kayo, forty-five. one minute and forty-seven, one minute and ninety-eight. Dali! Natulong na nga ako eh.
hey, you tap, you tapon.
Magligpit na kayo. Dali! May, oh, one minute, may one minute and six, may one minute and fifty-one na lang kayo.
Mama.
Dali! Pati yung una, liligpitin nyo. Nine pa yung ball. Oh, dali, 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 dali! Time is, the time is really, really fast. <laughs> Oh, na ito, kukunti na lang. Three, two, one. three, two, one. Time is up. Malapit na mag-time is up.
Ah,
Dali! Dali! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three,